Hindi mo po alam kung ano po yung gagawin para maging okay ka po sa iba mo pong kasama.
At ikaw naman, Heaven?
Pagod na pagod na ako, kuya. Like, sobrang nakakapagod maging nominee na. Like, every single day, isipin niyo, kuya. Ano kayo ligtas? Last day mo na ba to? Last week mo na ba to? Kailangan na lang po maging strong.
At ikaw, Christian? Pang-apat mo na ito.
Ano po, to be honest po, kuya, I don't know what to feel. I don't know what to think. I don't know what to say anymore, kuya. 4 times straight. Wow.
Hanggang sa isa pang anunsyo ang ibinigay ni Kuya.
Mayroon akong sasabihin importante sa inyo. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon upang matanggal ang mga pangalan ninyo sa listahan ng mga nominado. Ngayong linggo, maaaring walang ma-evict sa inyong tatlo. Mangyayari lamang ito kapag nagwagi kayo sa inyong weekly task. Pero kung kayo ay mabigo, matutuloy pa rin ang eviction. At isa sa inyo ay lalabas na ng aking bahay. Housemates, nasa kamay ninyo ang inyong kapalaran.
Susunod! Matapos ang pag-uusap, hindi muna lumabas sa mga kasama ang tatlo.
We're here for each other, okay? That's what we're for.
Galing natin to.
At paglabas sa mga kasama,
Gagawin ko rin po yung best ko na matuto po sa volleyball para wala pong maibig sa aming tatlo.
Okay ka lang? Bakit ka ganyan?
Hindi pwede sabihin.
Pimple?
Hindi pwede sabihin.
Pimple nga, no?
Pag may lumapit sa'yo, sabihin mo.
Oo, sabihin miss ko ulit family ko.
No, sige.
Mahal, hirap na. Ay, di ako magaling sa volleyball. Gagawin ko po lahat ng best ko. And talagang magpapaturo po ako. Siyempre, sino nga naman pa gusto lumabas sa bahay ninyo?
Kinagabihan, bago muling mag-ensayo ng basketball, ipinatawag ni Kuya si Christian.
Christian, ano bang masasabi mo tungkol sa inyong weekly task?
Nung nalaman ko po na weekly task po is basketball game, masaya po ako kasi nga po ito yung hilig ko po, yung sport ko, yung almost my life na po yung basketball. Tapos, yun nga po, na-down kasi nga po isa ako sa nominated, ganun.
Alam ko, mahalaga sa iyo ang larong basketball. Kaya't bibigyan muna kita ng pagkakataon na makapaglaro, makapag-isa doon sa basketball court.
I'll take this opportunity po to play in the basketball court alone po, kuya. Makakaisip po ako ng mas malinaw and mas magiging focus po ako para makita kung gaano kahalaga po itong task na to, kuya. Yung Christian po sa labas, yung parang maingay, makulit. Pagdating na po sa court, dapat po palaging focus, determination, and willingness to win po talaga, kuya. Pag tapak ko po sa loob ng court, nothing else exists po, kuya, besides the basketball game po. Si Papa. Siya po nagturo nun sa akin. Sabi niya dapat palaging nagfo-focus sa game. Malaki po yung impluwensya niya sa akin kasi po siya palagi yung kasama ko pagdating ng practice hanggang sa pag-uwi, hanggat matulog siya po yung kasama ko. Kaya po napakalaking influence po talaga nabigay niya sa akin, kuya.
Habang seryosong nagkokondisyon si Christian, hindi niya alam isang sorpresang bisita para sa kanya ang kausap ni Kuya.
Nagpapasalamat ako sa pagtanggap mo ng aking imbitasyon.
Malaking karangalan rin po. Masayang-masaya ako at nakapunta ako rito sa bahay ninyo, Kuya. Siyempre, gusto ko na rin makita si Christian, Kuya.
Kumusta siya bilang atleta?
Alam niya yung mga dapat niyang gawin, tsaka hindi nag-a-absent sa ensayo namin. Si Christian bilang anak, Kuya, malambing kasi na bata yan, Kuya. Hindi niya masyado pinapakita, pinaparamdam niya talaga.